Hello guys! So continuation tayo sa ating story nung nakaraan nating video. So, ito ay tungkol dun sa mga pinagdadaanan ko, 'di ba? So, doon na tayo sa uh, pumasok ako ng isang tendera. Doon sa malaking grocery store sa amin, sa Leyte. Tapos, yung ano, yung sahod ko dun guys, bilang tindera, kasi nung time na yun, nung panahon na yun, two thousand, oh, year two thousand. Oh, mga ganun. Hindi, hindi pa yun year two thousand. Year nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine, mga ganun guys. Yung sahod namin nun, ano lang, eight hundred ang isang buwan. Diba? eight hundred ang isang buwan, tapos tendera kami noon. Tapos di nagkaroon kasi kami ng problema dun sa tinatrabahuan ko kasi nagka, nagkataon na na dalawa kami yung <clears throat> umabsent sa trabaho. E ang usapan kasi noon, bawal dalawa yung umabsent. Eh ngayon, yung, yung isa kong kasama, nauna siyang magpaalam na umabsent siya. Painaan mo nga, Win. Eh, umabsent din ako. Eh, dahil nga, ano, dahil nauna siyang magpaalam na na absent siya kinabukasan. So, kahit nagpaalam ako, nagagalit pa rin yung amo namin. Kaya, nung kinabukasan na, na, halimbawa, umabsent ako ngayon, kinabukasan, tinanggal na ako kasi ang sabi, hindi nga pwede na dalawa yung a-absent. Eh, dahil hindi ako yung unang nagpaalam, kaya ako yung natanggal sa trabaho. Ngayon, nung ano na, nung natanggal ako doon, nag-iisip ako kung ano yung dapat kong gawin kasi parang napagod na ako na mga mga muhan, napagod na ako magtrabaho. Nung time na yon, yung magulang ko nagninegosyo ng prutas. Tapos sabi ko sa isip ko, bakit hindi ko subukan na magninegosyo? Nung time na yon, mga ano ako nun guys, magsi sixteen years old ako nun. Tapos eh, sabi ng mama ko, kung gusto mong mag negosyo, eh wala ka namang puhunan, 'di ba?
Sabi ko, magninegosyo ako kahit wala akong puhunan. So, ginawa ko yun guys. Ang nangyari, kumuha ako ng isang box na apple, isang box na orange, tapos fifty kilos, ay hindi fifty kilos, hindi lang fifty kilos yun. Isang ano, isang ganun na mangga, siguro mga one hundred kilos yun. Tapos sabi ko, kung hindi ko po mabayaran, magtatrabaho ako sa inyo nang walang sahod kasi babayaran ko yun buo eh. So, ang nangyari kasi noon, pag kumuha ka ng mga paninda, kailangan bayaran mo bandang hapon or weekly mo siya babayaran. Sa isang linggo lang, kailangan maubos mo yon at mababayaran mo yung puhunan nun. Nagawa ko naman yon guys. Na-sold out ko yung mga prutas na yon at nabayaran ko yung puhunan at tumubo naman ako. Tumubo din ako doon. Katagalan kasi wala kaming maintain na pwesto. Eh, minsan nuhuli. Kasi doon lang kami nagtitinda sa may mga bangketa-bangketa, sa may gilid-gilid ng mga palengke doon. Tiket-tiket lang minsan, na minsan pinapaalis talaga. Katagalan kasi, unang-una na akong paninda, mga dalawa o tatlong linggo, malakas, malakas ako kumita noon, nabibinta ko lahat yon. Kaso, nung mga ano na, mga ilang linggo nang nakalipas, humina na yung paninda. Pero na, nakakabayad pa rin ako ng puhunan. Yun nga lang, wala na halos akong tinubo. Kaya huminto ako doon sa pagtitinda. Nung paghinto ko doon sa pagtitinda, pumasok naman ako ng tendera na naman ng mga bigas. Tendera ng mga bigas, mga gulay, ganon. So, pumasok ako. Eh, sobrang baba talaga ng sahod nung araw, guys eh. Ang sahod ko noon, mga nasa four hundred to five hundred pesos lang sa isang buwan. Pero hindi naman nakakapagod kasi tendera ka lang naman. Yun nga lang, kinukuha na ng magulang namin yung aming sweldo. Kasi mahirap nga kami, marami kaming magkakapatid. Kaya, tigtatatlong buwan, kinukuha na ng papa namin yung sahod namin sa amo namin. Para daw pangbili ng bigas sa mga kapatid namin, pangkain, syempre kasi, kasi nga, kunti lang naman yung kinikita nila.
In short, nagtatrabaho ako or kaming mga malalaki na nagtatrabaho kami na wala kaming masasahod. Pero syempre guys, nakakapagod kasi na magtatrabaho ka na wala kang sahod. Kasi kapag ka may kailangan ka sa katawan mo, wala kang maibibili. So, napagod ako doon. Inisip kong magpahinga. Yung time na yun, tanggap naman na ako ng magulang ko kasi nga, 'di ba, uh, matagal naman, matagal ako hindi bumalik. Tapos nung bumalik ako, okay na sila sa akin. So, naisip ko munang tumambay muna sa bahay. Hindi na muna ako magtatrabaho kasi napagod na ako. Pagkatapos nung tatlong buwan na yon, nabayaran ko na yung utang dun sa amo namin. So, tumambay muna ako sa amin. Ngayon, nagkataon din na yung mga magu- mga kapatid namin, pahinaan mo nga, Win! Nagkataon din na yung mga kapatid namin na iba ay huminto din sa trabaho. Kaya ang dami namin sa bahay, kunti lang yung aming, yung kinikita ng aming mga magulang. Kaya hindi sapat yung pagkain namin. Parang nag-aagawan kami sa pagkain. Minsan, kulang talaga yung pagkain namin. Tapos, nung mga nag-edad na ako ng mga seventeen, mag-turning eighteen na ako noon. Tapos, may mga iba yung, yung dalawa naming magkakapatid. Sa panganay at pangalawa, may asawa na. Marami pa rin kami sa bahay. So, sabi ng papa namin eh, baka gusto nyo nang mag-asawa para mabawas-bawasan tayo dito. Ganun. Kasi nga marami kami tsaka maliit lang yung bahay namin. Eh noon na yun, nagkataon naman na may boyfriend ako noon guys. May boyfriend ako. Gustong gusto ko siya. Kaso lang, mga halos magwa one year na kami noon, nalalaman ko na mayroon siyang iba. Diba? So, parang niloloko niya ako. Imbis na gusto ko nang mag-asawa, eh, syempre, nalaman ko na may ibang babae. So, hindi ako nag-aasawa. Ngayon, nagiging tambay pa rin ako sa bahay. So, nangyari doon sa bahay, nakakaboring kasi sa bahay. Kasi kapag ka may gusto kang bibilhin sarili mo, wala kang maibibili. Tapos, kapag ka naman manghihingi ka sa magulang mo, hindi, hindi rin nila maibibigay kasi nga, kulang din yung kinikita nila, 'di ba? So, nangyari nun, bumalik na naman ako ulit sa pagtatrabaho doon sa malaking groceries. Bumalik ako doon. Ngayon, pagbalik ko doon, mayroong mga, mayroong naligaw sa akin, 'di ba? Naghiwalay ako doon sa una kong boyfriend. May naligaw sa akin doon. Tapos, parang uh, hindi ko naman siya talaga masyadong gusto. Pero dahil nga, gusto kong umiwas sa mga uh, problema, sabi ko, gusto ko mag-asawa na lang ako para yung intindihin ko, yung asawa ko na lang at saka mga anak ko, yun na lang iniisip ko.
So, ayun, in short guys, nag-aasawa ako sa edad na seventeen. Mag, mag-eighteen ako noon, nag-asawa ako. Tapos nun, nung nag-aasawa na kay kinasal na kami, at uh, nagkakaanak na kami ng isa. Yan. So, next time natin pag-uusapan yung kadugtong guys kasi mahaba na masyado yung ating kwento ngayon. So, next time abangan po yung part three ng aking story sa aking buhay. So, thank you so much guys for watching!